Ito, for sale mga katams, Tropa Pips, binibenta ko yung aking car box. Baka merong gustong bumili. three K lang, gawa ko to. Pwede Speedtech, B-Max. Nakita nyo naman sa vlog ko yan. So, kasi niyan, four, eight, twelve, sixteen. Tapos may mga shelves siya rito. Nagaya ng mga parts. Kung sino gustong bumili, three K lang. Hindi kasama yung mga ano, ah, items ah. Yung mga nandito sa loob, di kasama yan. Yung mga parts hindi kasama syempre. Gagawa na lang akong bago kung may gustong bumili nito. Lagayan ng makina. Mga gustong bumili, P M nyo lang ako. Ang aking car box, binibenta ko, gagawa na lang akong bago. Pwede rin tanggalin yung pangalan na yan kung gusto nyo. Pwede rin namang hindi. Binibenta ko siya. Hindi kasama yung mga parts na nandito ha. Yung mga lagayan na siya. Wala na nang problemahin. Pwede Pro Stock, Speedtech, B-Max, T-Mac kasi dyan mga katams. Mga gustong bumili, P M nyo lang ako. Oh, may kasama na yan ganyan. May lock na siya. Binibenta ko siya three K. three K lang mga katams. Gagawa na ng bago. Yun, sa mga gustong bumili nito, P M nyo lang ako mga katams. Salamat.